Dito po ulit tayo sa pwesto ni Ate Baby. Punong-puno po siya ng maraming gulay. Oh. Tulad po ng pipinong bakla, pipinong puti, siling panigang upo, sitaw, ampalaya, okra, bonito. Alamin po natin yung mga asking price ng kanyang mga gulay.
May nabili nga, may nabawas nga kanina. Ilan may nabawas? Tatlo ba?
Good morning, Ate Baby. Ate Baby, punong-puno ka na naman ng gulay, no? Mali talaga yung pwesto mo, ano? Kailangan malaki. Magkano itong bonito natin ngayon, asking price?
50.
O, 50 po per kilo, 500 per bundle. Yung ating, ano, siling panigang.
May 11, may 100, may 90.
O, angat na angat pa rin na pinakamaangat niya, 1,001, may 90 rin. Yung ating ampalaya,
Eh, ang asking ko 65.
o, 65 po sa ampalaya.
Okra, kuya. Eto may...
Yan. Ate
Asa pa kay Jojo pa dyan? Ba't inihalo niya sa 90? Eh, asan yung kay Jojo?
Ate
Ah, ayan nga yung 90. Ayan nga.
yung pipinong puti natin ngayon sa labas, magkano?
100 lang ako nag-a-asking.
Mura yun, ano? Eh, yung bakla,
170, 160, 180, 180 asking.
170.
Wala namang kumuha.
Wala pa rin kumukuha. Patola ang palikpik.
Patolang palikpik.
Ah,
Eh, sabi ko 15.
15. Eh, yung ating upo, magkano ngayon?
May 25, may 24, may 23.
Ayan, medyo tumataas naman na, ano? Itong ating, ano, Bulacan White.
Pinakamahal, 60, may 50, may 40, may 30.
Mahal ba yun? Mura na, ano? Wala pa tayong negro.
Eh, 40 nga lang hinihingi ko sa negro.
Ah.
Ayan.
Eh, yung talbos ng sili natin,
180 na kuha yung...
180. At yung talong natin, yung magaganda yung talong natin, no?
Ay, hindi akin yun, kay Marimbet. Early akin.
Oh. Eh, magkano itong 55?
55 na tuloy.
Ito bumaba din, ano? Dati mataas eh. 55 po ang talong yan. Salamat, Ate Baby. Ito, kaila, parang, magkano na yung Taiwan natin? Walang tinda sito kayo. Asking lang.
180 po.
Bumaba na, ano? Ang baba na ng ano, 980 isang bundle yon. Bumaba. Ay, yung ating muradong ganon.
Yan po, natuloy na lang po ang 50.
O, 50. Sa Sophia.
Kuya po, mababa na.
Magkano?
5 na lang.
Eh, no, halos lahat bumaba yung ating, ano, yung ating gulay dito. Eh, yung domino natin talong, 70. Bumaba din dati, 120, 100 yan, eh, no? Yan po, halos bumaba yung lahat ng mga ano natin, mga presyo. Salamat!
Kaya yung okra natin, magkano nga yung okra? Maganda.
25 na nga lang to kaya.
Ha?
Ayaw pa. 25.
25.
Tumumal din.
Okra lang ba yung gulay mo?
Okra, sitaw.
Yan. Yan, oh. Bumaba rin yung ano. Dito sa ano, sa kamatis natin. Alvin, anong size nito?
Small po yan ng Vizcaya.
Vizcaya, yung big natin.
Big po natin natuloy kanina 60, 60.
Oh, medyo bumaba din. 65, 60 yung big. Yung medium,
Medium po, 45.
45, small, 30.
Small 30.
Ano bang kamatis to?
Yan po ngayon, garnet.
Garnet, yan, Vizcaya po. Medyo bumaba rin yung ating kamatis. Dito tayo kay Marian. Tanong natin itong sitaw niya ito. Maganda o mahaba. May Bulacan White, may Negro. Marian, magkano yung Bulacan natin ngayon?
40, 50,
Ang baba naman, ano? Eh, yung Negro,
40,
40. Eh, yung talong natin ngayon, magkano?
50.
50. Sa kamatis natin, patag ba to? Magkano? O, 60 tong ating kamatis. Salamat. Ay, may Sophia ka. Yung Sophia mo magkano? O, 2.5 tong Sophia. Tapos meron dito si Jane. Okra. Jane, magkano yung okra?
25.
25, yan.
Ayaw pa.
25 daw, aya pa.
25, gusto pa ng 20.
Mababa yung mga presyo, no? Malakas tumawad na yung mga ano. Kawawa naman yung mga magsasaka, yung mga farmers natin, tinatawaran yung mga gulay nila. Yan o, yung papaya natin, walang pagbabago, 10 piso pa rin. Sid, kamoteng puti ba to? Magkano? O, 25 ang kamoteng puti.
Wala pang bawas.
Yan po, time check natin, 10:22. Kasalukuyan pa rin nagdadatingan yung maraming gulay dito sa ating baksakan. Tanong natin yung ano, itong kalamansi. Ate Tessie, magkano na yung kalamansi natin ngayon? Kahapon 1,000 ngayon. Medyo angat na yung ano, yung kalamansi. Ayan, 1,000 daw kahapon. Pero magtanong tayo kung magkano presyo ngayon.
Teka naman siya, oh. 50 mo na lang. Oo, semi.
Dito kay Ace, tanong natin yung kalamansi niya.
Esmond, magkano na yung kalamansi?
Forme po sa mga 1,050 po ang maganda po.
Yung maganda, maganda. Yan. Medyo umangat naman po. 150 po ngayon yung ating ano.
Sa
Yung maganda, maganda yun ah. Yung hindi kagandahan.
9.
Oh, 9. Saan palaya natin? Maganda rin, no?
Ngayon po, medyo dumami po ng dati. Pinakamaganda po natin, 60 lang po. Ang pinakamaganda.
60. Yan. Sa patolang kinis.
25, 20 ang lakaran.
Oh, 25, 20 ang lakaran. Salamat. Pero ngayon, maraming mais si Ate Aya. Tanong natin kung may mais na siya ng puti.
Magkano po sa mais?
John Lloyd, magkano na yung dilaw natin ngayon? Magkano? Napakamura ng mais na dilaw. Yung ating puti,
Ito na ba talaga akin?
45. Yan, medyo umangat naman yung puti kahapon, 40. Ayan po yung ating idol, si John Lloyd.
John Lloyd, Mongoloid.
Dito naman tayo kay Ate Ini. Yung Ate Ini kumagaday, ang ganda ng pechay ni Ate Ini. Oh.
Talavera, Talavera.
Basta talaberang pechay, maganda talaga, no? Magkano yung pechay ng Talavera ngayon?
40, 35.
40, 35. Kasi nga, tignan nyo kasi, oh, napakakinis, napakaputi, walang butas, no? Eh, yung ating bonitong palaya ngayon.
Ito po, 40.
Oh, 40 itong ating bonito. Sa Sampaloc, Ate Ini. Ah, hindi ba saya? Ito patolang palikpik. Oh, 15 po ang asking, 150 per bundle. Yung pipinong puti, asking price. Yan, medyo maganda, maganda kasi itong pipinong puti nyo, 20 po, 200 per bundle. Sa Sophia,
Iya, 20.
20. Ay ba ito lagihay na ano?
Thank you. Dagihay.
Magkano yung lagihay?
Magkano po mabili?
<laughs> Doon sa ano eh, 150. Yan. Lagihay na kalamansi. Ito yung ginagawang juice. Dito kay paring dyan ko, meron siyang beans, oh. Pare, magkano yung beans natin? 50, yan, oh. Ito ang sigarilyas.
Eh, alam mo pare, andyan, 60 lang.
Oh, 60. Napakamura po ng sigarilyas ngayon. Sa okra natin, pare. 25.
Turing lang pare, turing.
Yeah, lahat ng tinatanong yan.
40.
40.
30, ayan.
Eh, yung ating upo,
Upo natin, 20.
20. Yan na.
Mga turing lang pare, turing.
Hindi, lahat naman eh. Araw-araw naman, puro asking touring lang tinatanong ko.
Eh, pwedeng bumaba yan, pwedeng tumaas.
Walang final price. Oh, yan. Ayun lagi natin sinasabi.
Pero kalimitan yan, bumababa.
Kaya, yung mga tanong natin dito, araw-araw po, hindi maaaring magbago yun. Hindi po tayo nag-ano ng final prices.
Hindi perme.
Puro asking price o touring lang.
Kasi turing nga lang.
Dito tayo sa sumisikat na kagawad ng Barangay Caudillo po. Ayan. Sikat na sikat po, pinag-uusapan po ngayon to. Kagawad, magkano yung ating alabong ngayon? Ah, saluyot.
Saluyot po, 15.
Oh, 15 po per tali yon. Eh, yung ating sitaw na talbos, 10 sa talbos ng kamote.
Po, 10. Talbos po ng kamote, 12.
12. Yan sa sili nating talbos.
Ay, talbos po, 170, 150.
150, 170 po yung talbos ng ano. Salamat, kagawad. Yan po, kumakaway na po. Next year pa po, kumakaway na ngayon. Ito sa boss ko, to araw-araw natin ina-update ng ano. Ayan ha. Rangel. Yan. Yung luya niya. Boss, magkano yung magandang-magandang luya?
Bossing, yun na lang ang luya ko eh.
Ah, magkano yung maganda? 110, yan. Yung hindi kagandahan, magkano?
85.
Ah, may 85. Yung maganda-maganda, 110, ito 85. Yan, 85. Pero tignan mo, napakaganda pa rin, ano? 85, pero napakaganda pa rin. Tanong natin kung may pagbabago sa Suprema. Madam, magkano na yung bid natin Suprema ngayon?
25 po. Yung medium 24, yung minor 20.
Yan na, yung malaki po, 25. Yung medium, 24. Yung minor, yung small, 20. Medyo bumababa na naman, ano? Sana wag nang bumaba. Sana hanggang doon na lang, ano? Kawawa naman yung mga kaibigan nating farmers, eh. Yan, oh. Salamat, madam. Dito sa kamote natin puti. Pa-cellphone, cellphone, pa-text-text na lang. Wala, ay, nauubos na pala eh. Magkano yung kamote natin puti ngayon? 30. Yung dilaw. O, ayan. Ito yung puti, 30. Tingnan natin dito yung dilaw. Kasalukuyan binababa naman yung kamoteng Taiwan. Si tanong din natin. Julie, magkano yung dilaw natin ngayon na kamote? 40. Sa Taiwan, 40. Sa Taiwan si, oh, 45. Sa labong mo, 20. Ayun, may ano ka, kalabasang haba. Magkano yung kalabasang haba? Oh, 20 sa kalabasang haba. Salamat.
Dito kay Ate Peli. Dito ako madalas magtanong ng ano, nung sinibuyas. Magkano yung sinibuyas na natin?
Yung good po, 750.
Mababa na yung sinibuyas natin, ano? Ay, may mababa. Yung good na good, 750. Meron din siyang di kagandahan, 350. Itong ating papayang dilaw. Painugin. Painugin, 25. Sa mga gabi natin galyang ngayon, bumaba na from 35, 33, 32 ngayon, 30 na. Ang laki ng binaba ng gabing galyang natin. Salamat. Ito yung kamoteng ube. Jack, magkano yung ube natin kamote ngayon? 300. Ayan po kay Jack. Isang magandang buhay at mapagpalang umaga, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is October 17, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po akong alamin natin yung mga asking price ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ha, asking price lamang po ang ating tinatanong. Hindi pa po yan ang ating final prices dahil maaari po yan magbago. Depende po sa ganda, quality ng inyong gulay, sa oras na mabibili ng inyong gulay dito sa ating baksakan. At siyempre po, sa malaking pagtawad o sa pagtawad ng mga mangangalakal o mamimili dito sa ating baksakan. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Ayan po, patuloy po ang pagdating ng mga gulay dito sa ating baksakan. Napakarami pong gulay. Kaya kung gusto niyo po makakuha ng magandang magandang gulay, pumunta na po kayo hanggang maaga po para makapili kayo ng mga quality na gulay. Dito tayo kay Madam Luz. Good morning, Ate Luz. Magkano na yung kamatis natin? Patag ba yan? Magkano yung patag?
60.
O, 60 po yung kamatis na patag ni Ate Luz. Eh, yung siling panigang, ito yung mahal, eh, no?
Panigang 1, 1, 2, 1, 1.
1, 2, 1, 1, 1,000. Yung upo natin maganda.
20.
20. Sa Taiwan.
Taiwan. Eh, hindi kagandahan eh. 180 hinihingi ko.
Hindi kaganda. Bumaba masyado, no?
Oh, 180. Eh, yung patolang palikpik. Oh, 2,000 yung mga maganda. Eh, yung patolang palikpik.
25, 23.
Oh, 25, yan. Salamat, Madam Luz. Ere, ang gaganda ng Taiwan Sea dito. Magkano yung Taiwan Sea yung kamote? Asking lang. 45. Sa Sampalok, bumaba talaga yung Sampalok. Ayaw na umangat, ano?
Hanggang pababa lang.
Bababa. Ayan.
Sa January.
Sa January. Ayan yung ating siling demonyo. 50 per kilo. Dito sa pwesto ni Madam Lelo, no?
Hindi ko tayo na si Kuya, mamaya na sila ako.
Ere, araw-araw maraming siling Taiwan tong babaeng to. Dami, gaganda po.
Siyempre po, may na tayo ng Taiwan kung saan-saan sulok ng mundo.
Saan ba galing yan?
Diyan po sa tabi-tabi.
Tabi-tabi daw. Anong variety ba niyan?
Hybrid po din.
Hybrid. Magkano ngayon yung asking niyan?
1.4 po tawad din.
1.4. Medyo bumaba na siya, ano?
Opo, bumaba.
Eh, yung talong natin.
60 po hingi, ayaw pa ng iba.
Oh, 60. Ayaw para ng iba.
Pero malalight po kasi, yung magaganda, mahal.
Magkano yung maganda quality?
70.
70. Eh, yung kamatis natin, patag ba yon?
Opo, 65 po na tuloy.
Magkano? Oh, 65.
BM size, yung maganda, mahal.
Yan. Magkano yung BM size?
60, 65 po yan eh.
Yan. Salamat, Madam Lenlen. Maganda lalo si Madam Lenlen, araw-araw.
Lima ang bundle do ata.
Narinig akong kumakanta dito. Ang ganda pala ng boses ng batang to.
Singer, sir, ng kanyan.
No, singer pala ito, no?
Estudyante mo.
Oo nga.
Singer ng estudyante mo, sir.
Ngayon ko lang nalaman maganda pala ang boses nitong batang to.
Dancer niyo ako nung araw, sir.
<laughs> Magkano itong ano natin siling panigang ngayon?
Nakalimutan niyo na. 1-1 po.
1-1 sa okra.
Okra po. Hindi ko po alam kung magkano okra kayo, pero kahapon po, 30, 25, may 35 nung maaga.
30, 25.
Depende po dun sa itsura.
Eh, anong sitaw to?
Negro Star po.
Magkano yung negro natin?
40 po.
Yabang ba? Taas naman ng kano. Talagang baksak yung sitaw. Eh, yung ampalaya natin.
65 po, maganda.
65. Ayun ang gaganda ng sitaw. Kaya lang 40, napakamura. Eh, yung Sophia natin doon.
Sophia po, 25 hinihingi, kaya lang po, ayaw pa bumabili.
Oh, sa upo.
Depende po sa itsura, yung magandang maganda po, 20.
Ayun, at least kahit papaano maganda na yung presyo na yun. Eh, yung sa domino natin talong.
80.
80.
80.
Yung ating ano, yung itong ano, bonito.
Bonito. 50 po.
50, yan. Pero natuklasan ko, maganda ang boses ni Matet. Matet, magkano itong ating kalabasang haba?
20 po hinihingi.
20, yan. Huwag ka masyadong magiinom ng malamig, ano. Basta, oo, masisira ang boses.
Sir, nakalimutan nyo na.
Oh.
Dancer nyo
Kaya nga, kaya nasa katawan naman eh, sexy.
Shout out po, shout out. Shout out po yan kay Boss Orly ng mga tiga Pantabangan.
Oh, shout out na. Orly.
Happy birthday.
Oh, happy birthday. Happy na birthday pa.
Apo.
Oh, saan tayo kaya mamaya nun?
Ando po sa Ilog, sa Pantabangan.
Ayun, ganda sa'yo, mahilog, ano.
Barangay Sampaloc.
Ayun, puntahan niyo po.
Shout out sa inyo.
Lahat ba imbitado?
Lahat po, imbitado. Lahat ng mga tiga Pantabangan, punta lang kayo.
Ayun, ganun saan. Dito kay Bunsong Bata, tanong natin. Bunso, magkano yung papaya natin ano ngayon? Inog. 20 sa Sophia. 25. Ano to, mais na puti, dilaw? Magkano yung dilaw? 18. Mura yan, ha? Tanong natin yung labong ni Kuya Imo. Kuya Imo, magkano yung labong mo? Dos. Napakaganda ng labong, oh. Murang-mura naman. Salamat. Yan. Andi dito yung dalawang idol ko, si Madam Jack, pati si Madam Julie. Si Madam Juliet, bihira akong makita talaga.
Hello! Ay, mapuro ako araw-araw naman. Maaga lang ako.
Ah, hindi kita naabutan, ano. Ayos! Tanong natin tong, ano, tong mais. Ano to? Ano to? Dilaw puti. Ah, sweet corn. Magkano yung sweet corn?
Corn, 15 lang.
15. Etong talbos ng, ano, ampalaya.
Ang talbos ng palaya.
Ayan, oh.
Puro po ganun bigay namin, 1.6.
Ito, ang ganda ng labuyo niya, oh.
Hindi pa po.
1.6. Ang ganda.
Kasamahan pa, puro 1.6.
Ang ganda natin, Juliet, no? Ang ganda, oh.
Opo, puro 10. Opo. Ala na po eh. Saka ate, baka gusto mo ng kamatis, oh, 30 lang.
Dito tayo kay Madam Ate May. Ate Mayan, ang dami mo ngayong ano, ah. Sophia, magkano? Magkano ang Sophia? Mura, no? Hindi siya inabot ng 35. Dati 35, ano? Sa talong mo, ang ganda ng talong ito, mahal eh. Ito, angat eh, no? 70. Yung ating pipinong, kay Tokayo yon.
Kuya, halika, magtalong.
Tokayo, magkano yung ano mo, bakla mo?
13 po, 13.
13, mura din. Sa okra.
Okra Beijing.
Yan, salamat Tokayo. Ano, may dumadating na pechay. Mustasa, ang gaganda. Ganda ng mustasa, pati pechay, oh. Ay, ang ganda ng mustasa mo. Magkano yung mustasa ngayon? Ang ganda. Maganda sa pechay. 40 po yung mustasa. Sa pechay, 30. Kaganda ng ano niya, mustasa niya, pati pechay. Oh.
Ano, sa nagtatanong po ng singkamas na panggulay, ayan. 25 po per kilo. Dito lang po yan kay Madam Lani. Okay, Boss Ogie, tanong natin yung sampalok. Boss Ogie, magkano yung gaganda ng sampalok mo? Magkano yung sampalok? 200. Napakamura ng sampalok ngayon, 200. Eh, yung gabi natin galyang,
30 po.
30.
Malaki po, 20.
Yung malalaki, 20. Yung ganito ka, ano, 30.
Size po na yung good size, 30.
Good. Yun, yung good size, 30.
300.
Salamat. Ito kay Madam Malo. Tanong natin puso. Ang dami ng puso. Madam Malo, magkano yan sa puso natin ngayon?
May 200 po. Meron tayong 250.
200. Eh, yung gadang natin na luya?
50 po.
50. Ang dami nyo.
50, may 55, di pare-pares by size.
Salamat. Yung malaki, 50.
55 po ang malaki.
Oh, 5-5. Dito sa mani. Ninyo, magkano na yung mani natin ngayon?
25 po.
2.5. Pag per kilo,
83 po.
83.
Apo, 30 kilos.
Medyo ano, tumaas na, no?
Apo.
Ayan. Salamat.
Sige po.
Anong balita ko, tuminag yung ampalaya? Eric, magkano yung ampalaya natin maganda, maganda ngayon? Tuminag ba?
55, 60 po, bumagsak po.
Ah, 65, 50. Eh, yung ah, 50, 60.
50 po, 60.
Yung bonito.
Bonito po, ganun pa rin po. May 40, may 30, may 50.
Yeah. Ah. Ang mahal itong ano, no? Panigang ano.
Panigang nga po, medyo po. Ay, sa 100, 11.
Medyo, 1-1, may 1-2 pa nga eh.
May 1-2 pa nga daw po.
Eh, yung talong natin.
Yung talong po natin, ayan, 70.
Yan, bumaksak din ito eh, no? Dati sandali. Salamat, Boss Eric. Ay, yung bakla, magkano?
Bakla po, 18.
18. Yan. Yan po. Alas 10 pasado na po. Patuloy pa rin yung pagdating ng maraming gulay dito sa ating baksakan, no? Kaya, mamaya to, mamaya nga hapon to, medyo ubos lahat to. Kaya kung gusto niyo makapamili talaga ng magandang gulay, maaga po kayo mamalengke dito sa ating baksakan. Daming gulay, oh. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Tandaan niyo po ha, tinatanong ko, lagi po maraming nag-PPM sa akin. Asking price lamang po, iba po yung final prices dahil yung asking price po, nababawasan po yan, lalo na po pag tumawad yung mga ngalakal o mamimili sa ating mga gulay. Hindi naman po maiwasan yon dahil nga po nasa palengke tayo. Karapatan po talaga nila yon. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, subaybayan niyo po lagi yung mga update natin dito sa Baksakan. Bukas po ito mula Lunes hanggang Linggo ng alas 8 ng umaga Hanggang alas 5 ng hapon. Sarado po sa madaling araw at sa gabi sa nagtatanong po. At sa paradahan naman po, walang problema sa paradahan dito. Malaki po yung paradahan natin dito.